Diba mga kapatid, dito na tayo sa kabila. Patun-, papunta tayo sa...
eleven pa.
Yan o, napakaraming tao mga kapatid. Wow. Wow na wow mga kapatid. Napakaraming tao. Yan o. Nag-aabang din sila. You know. Wow na wow mga kapatid. Piyestang piyesta na naman. Ah, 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 ah. You know. Wow. Napakaraming tao mga kapatid oh. Hanggang taas. Yan. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating paglalakad hanggang uh, taas. Para makita natin kung anong kaganapan sa dulo. Yan.
Kausap ko si sumama-sama pa si Junjun na lang sa
Salamat.